Hindi nagpadaig si Kamida, at agad niyang itinaas ang kanyang numero sa bidding, habang malakas na ipinahayag ang alok na 3.5 bilyon. Dahil sa nangyayari, lalo pang nag-enjoy si Lin Xin at agad niyang tinaasan ang bid sa 4 na bilyon. Sa nasasaksihan ng mga tao, hindi sila makapaniwala kaya nagsimula silang magbulungan, at may isang lalaki ang nagpahayag na ang painting na iyon ay nagkakahalaga lang ng 200 milyon, at ang presyo ay tumaas na ng 20 beses. Sambit naman ng isa pa na pagsasayang lang ito ng pera, at nahayaan na sana ang batang iyon, subalit pati si Presidente Kamida ay nadadala rin. Dahil dito, agad na lumapit ang mga tauhan ni Kamida, at pinigilan siyang magbid, pa dahil baka sila lang ang malugi. Napangiti si Kamida, at napagtanto niyang hindi pa huli ang lahat, kaya hindi na muna siya lalaban. Agad niyang ibinaba ang kanyang numero sa bidding at hindi na nagtaas pa. Kasunod nito, tumingin siya kay Lin Xin ng may masamang ekspresyon sa mukha, at ipinaalam na umatras na siya, at nasa 4 na bilyon ay kay Mr. Lin Xin na ang painting. Sa nakita ng mga tao, hindi nila mapigil ang humanga kay Kamida, at may isang lalaki ang nagsabi na nagkunwari lamang si Presidente Kamida, na napukaw ang damdamin upang mapagastos pa ng mas malaki si Lin Xin. Idinagdag din niya na hindi walang hanggan ang pondo ni Lin Xin, at kung ipagpapatuloy ang ganitong pagpapaangat ng presyo, ay hindi ito magtatagal. Dagdag pa niya, bagamat malinaw na paraan iyon upang pigilan si Lin Xin, kinakailangan nito ng matibay na psikolohikal na resistensya, at malakas na kapangyarihang pinansyal upang isugal, kaya talagang tumutugma sa pangalan niya bilang Presidente Kamida, at kahanga-hanga ang ginawa. Tumingin si Lin Xin kay Kamida na may mapanuyang ngiti, sa kanya sinabi. Kung ito ang laro na gusto mo, pagbibigyan kita. Ngumiti lang si Kamida at binati si Lin Xin sa kanyang pagkapanalo sa painting. Sa sandaling iyon, inanunsyo na ng auctioneer sa lahat na si number 008 ang nanalo ng 10,000 River and Mountain Map sa halagang 4 na bilyon. Agad na nagsipagpalakpakan ang mga tao dahil sa pagkapanalo ni Lin Xin. Lalo na si Xia Yaoxuan na labis na natuwa dahil nakamit nila ang artifact ng kanilang bansa. Humarap si Kamida sa kanyang alagad at seryoso niyang sinabi. Humiram ka ng pera sa Sanling Trading at Futu Trading. Isangla mo ang mga ari-arian ko. Humiram ka ng 10 bilyon. Kinakabahan na nagtanong ang lalaki, bakit kailangan pa nating manghiram? Ngumiti ng masama si Kamida at ipinaliwanag niyang hindi sapat ang natitirang pondo matapos bilhin ang ibang artifacts para masuportahan ang mga susunod kong plano.
Ang klase ni Lin Xin, palaging pakitang tao at puno ng kumpiyansa, ay hinding-hindi titigil hanggang makuha ang lahat ng Chinese artifacts dito sa venue. At kaya naman, ang huling glass guanyan ang pinakamahalaga. Kapag nakuha natin ang guanyan na iyon, paano kakayanin ng isang perpeksyonista na tulad niya ang pagkakamali? Hindi ba't guguho ang maingat niyang binuong imahe matapos gumastos ng napakalaking halaga? Kaya, hindi siya pwedeng mabigo sa huli, gagawin niya ang lahat. Kasabay nito, mariin niyang ikinuyom ang kamao at nagpatuloy. Kung makukuha ko lang ang huling glass guanyan, magkakaroon ako ng sandata laban kay Lin Xin. Natuwa ang lalaki sa kanyang narinig at masigla niyang sinabi sa lahat na mas mabuti ito, dahil habang patuloy na nag-i-invest si Lin Xin sa harapan ay mas lalo itong mahihirapang sumuko sa huling Chinese artifact, lalo na't nakatali na ang kanyang reputasyon at katayuan dito. Ipinaliwanag naman ni Kamida na sigurado siyang nasa likod ni Lin Xin ang ilang makabayang Chinese tycoons, kaya ganoon na lamang ang yaman nito. Binigyang diin pa niya na isa itong tahasang hamon laban sa kanila at ang labang ito ay hindi nila maaaring matalo. Sa narinig ay agad na naunawaan ni Cao Jun ang tunay nilang sitwasyon. Samantala, si Saito Sabama ay tahimik lamang na pinagmamasdan ang kanilang pag-uusap. Sa mga nalaman ni Saito Sabama, hindi niya mapigilan ang mamula habang iniisip sa kanyang sarili, ibig bang sabihin, siya ang kumakatawan sa China. Sa itsura niya parang wala lang at sobrang kampante, pero ang totoo pala ay dala niya ang pangalan ng buong bansa. Sa mismong sandaling iyon, biglang tumaas ang favorability ni Saito Sabama kay Lin Xin ng 5%. Pero mabilis din niyang iniwaksi ang kanyang iniisip at mahigpit na sinabi sa sarili na kahit sino ka pa, kung kalaban ka ng aking master, kalaban din kita. Kasabay noon, bumaba naman ng 2% ang kanyang favorability kay Lin Xin. Sa nakita ni Lin Xin na pabago-bago ang pakikitungo ng babae sa kanya, hindi niya naiwasang mapahawak sa ulo habang naguguluhan. Hindi niya moari kung ano ba talaga ang iniisip ni Saito Sabama, dahil sa bawat sandali, tumataas ng isa ang kanyang favorability, ngunit agad din itong nababawasan ng isa. Agad na ipinahayag ng auctioneer ang ika-6 na artifact, isang Buddha head mula sa Song Dynasty ng China. Sinabi nitong ang panimulang bid ay nasa 100 milyon. Hindi na nagpatumpik-tumpik si Lin Xin at agad niyang tinaasan ang bid sa 500 milyon. Ngunit mabilis itong sinabayan ni Kamida na mas mataas pa, 1 bilyon. Sa nakita ng isang lalaki, napabulong ito sa babaeng katabi niya at ipinahayag na nagsisimula na naman ang labanan. Muling nagtatapatan sina Mr. Kamida at Lin Xin, at tunay na nakakaindak ang tensyon.
Mabilis namang nagdagdag si Lin Xin ng bid na umabot sa 1 bilyon at 500 milyon. Sa sandaling iyon, agad nang sumuko si Kamida dahil nakuha na niya ang nais, mapataas ang presyo at mapilitang gumastos ng malaki si Lin Xin. Sa nasaksihan ng mga tao, hindi nila mapigilan ang paghanga sa taktika ni Kamida. Isang lalaki ang nagpahayag na tunay itong bihasa, sakto ang timpla ng presyo at ng oras ng pagbitiw. Habang hawak-hawak ang kanyang baba, sinabi pa niya na kung magpapatuloy si Lin Xin sa ganitong paggastos, tiyak naguguho rin ang lahat ng pinaghirapan niya. Sa kabila ng matitinding bid ng iba, nagtagumpay pa rin si Lin Xin at nakakuha ng ilan pang Chinese artifacts. Umabot na sa nakagugulat na 6.8 bilyon ang kanyang nagastos. Samantala, si Kamida naman ay nakabili ng maraming non-Chinese artifacts at dahil sa inutang na pondo, may natitira pa siyang 12.8 bilyon. Sa puntong iyon, inanunsyo na ng auctioneer ang huling artifact. Ang lahat ay napatingin ng ilabas ng dalawang lalaki ang glass guanyin mula sa Yuan Dynasty ng China. Malinaw na sinabi ng auctioneer na magsisimula ang bidding sa 400 milyon. Nang makita ito, hindi napigilan ni Kamida ang mapangiting mag-isip sa kanyang sarili. Ito na ang pinakahuling Chinese artifact ng gabi, at ito rin ang nakikitang huling kahinaan ni Lin Xin. Handang-handa na raw siyang kumilos. Muling ipinahayag ng auctioneer na sisimulan na ang bidding para sa Yuan Dynasty Glass Guanyin, panimulang presyo, 400 milyon. Hinihikayat nito ang lahat na itaas ang kanilang paddle. Bagamat tila nawala na ng gana si Lin Xin sa pakikipaglaban, itinaas pa rin niya ang kanyang numero at nagbid ng 1 bilyon. Sinabi pa niya kay Kamida na kapag nabili na niya ito, uuwi na siya, kaya mas mabuti pang bilisan na. Ngunit ngumiti lamang si Kamida at agad niyang tinaasan ang bid sa 1.5 bilyon. Ipinahayag niyang nagsisimula pa lang ang tunay na palabas. Napatitig si Lin Xin sa kanya, halatang hindi makapaniwala. Sa gilid naman, napagtanto ng isang lalaki na seryoso na si President Kamida sa laban para sa artifact na ito. Habang may isang babaeng natuwa at nagsabing napakahusay ng matagal na paghahanda, ngayon lang lalabas ang tunay na galing. Mabilis na nagbulungan ng mga tao at sinabi na napakabangis ng laban. Tiyak na mahihirapan ang binatang mula sa China. Humarap si Lin Xin kay Kamida at may halong panunukso niyang ipinaliwanag na sana'y mapanatili nito ang kanyang composure. Binanggit pa niya na kung matalo si Kamida sa huli, baka hindi na nito maitaas pa ang ulo sa Japan. Kasabay nito, agad niyang tinaasan ang bid sa 3 bilyon. Napangiti lamang si Kamida sa kanyang mga sinabi at ipinaliwanag na puro salita lang iyon.
Aniya, nakagastos na si Lin Xin ng 8.3 bilyon at imposibleng mas marami pa itong pera kaysa sa kanya. Pagkasabi noon, itinaas niya ang kanyang numero at nagbid ng 4 na bilyon. Napangiti rin si Lin Xin at ipinaliwanag na kung iyon ang iniisip ni Kamida, ay mas mabuti pang magpatuloy na lang sila. Sa kanyang sinabi, hindi mapigilan ni Kamida ang menas. Nagsimula na ang matinding labanan ng dalawa. Nagbid ng 5 bilyon si Lin Xin, ngunit agad itong tinapatan ni Kamida ng 6 na bilyon. Hindi nagpadaig si Lin Xin at itinaas pa sa 7 bilyon. Dito na pinagpawisan si Kamida, pero agad pa rin niyang tinaasan sa 9 na bilyon. Subalit hindi pa rin nagpatalo si Lin Xin at mas matibay niyang tinaasan ang bid sa 12 bilyon. Sa nangyayari, hindi na mapigilan ni Kamida ang labis na pagkagalit at pawis na lumabas sa kanyang noo, ngunit pinilit pa rin niyang itaas ang presyo sa nakagugulat na 16 na bilyon. Humarap si Xia Yakshuan kay Lin Xin at may pag-aalalang ipinaliwanag na sobra na ang perang nailabas nito para lang sa bidding. Samantala, hindi na mapigilan ng lalaking alagad ni Kamida ang matinding kaba. Pinawisan siya ng husto at diretsyong sinabi sa kanyang presidente na mayroon na lamang silang 12.8 bilyon, at lampas-lampas na sila sa itinakdang limitasyon. Ngunit nagngitngit lamang si Kamida at galit niyang ipinaliwanag na ito ay tungkol sa kanyang dangal. Aniya, ilang bilyon lang iyon, at marami pa siyang ari-arian at stocks na maaaring gamitin. Sa eksenang iyon, naisip ng mga tao na parang naglalaban na ngayon ang mga tunay na Diyos ng yaman. Pinagpawisan ang auctioneer sa laki ng bid, ngunit ipinahayag pa rin nito. 16 na bilyon. Unang tawag, may iba pa bang magtataas? Habang nakatingin si Kamida kay Lin Xin, hindi niya mapigilan ang menas dahil hindi pa rin ito nagbibid. Nilapitan niya ito ng tingin at may panunuyang ipinaliwanag. Bid, kid, natatakot ka na ba? Ngunit hindi ito pinansin ng auctioneer at nagpahayag muli. 16 na bilyon, pangalawang tawag. Lalong kinabahan ang alagad ni Kamida at halos manginig nang itanong sa kanya kung handa ba talaga itong ipagpalit ang lahat ng natitirang ari-arian, ang mga estates at stocks, para lamang sa isang artifact. Ipinaliwanag pa niyang labis-labis na ang presyong iyon kumpara sa tunay na halaga, at kahit mabili nila ang artifact, siguradong malulugi at mababankrupt sila. Habang halos pumutok na ang mga litid sa noo ni Kamida sa sobrang galit at inis, mariin niyang ipinahayag na basta matalo lang nila si Lin Xin, ang mayayamang grupo ng mga Chinese sa likod nito ang tiyak na bibili ng artifact.
Sa ganoong paraan, hindi na raw siya magbabayad kahit isang sentimo at higit pang makikinabang sa China. Ipinaliwanag pa niyang ang 12 dosenang Chinese museums na nakaplano ay maaaring gamitin para mabayaran ang lahat ng kanyang utang. Ito raw ang kanyang tunay na plano. Sa narinig ng kanyang dalawang kasama, kahit kinakabahan pa rin sila, pinilit nilang ngumiti dahil maganda naman pala ang estratehiya ng kanilang presidente. Ngunit biglang nagsalita si Saito Sabama at may pag-aalalang ipinahayag na, paano kung hindi pala nais ni Lin Xin ang artifact na iyon? Ibig sabihin, wala silang makukuha kundi puro lugi. Galit na galit na humarap si Kamida kay Saito Sabama at mariin niyang sinabi. Nag-aalinlangan ka ba sa akin? Tingnan mo lang, tiyak na gugustuhin ni Lin Xin ito. Yuyuko siyang parang aso at mamamanhik sa akin na ibigay sa kanya ang artifact. Ngunit kabaligtaran ang nangyari. Sa lahat ng hindi inaasahan ni Kamida, bigla na lamang sumuko si Lin Xin. Hinayaan niya na si Mr. Kamida ang manalo sa napakamahal na yaman na iyon. Dahil dito, agad na inanunsyo ng auctioneer na si number 001 ang nagwagi sa bidding at nakuha ang glass guanyin sa halagang 16 na bilyon. Sa tagpong iyon, nagsigawan at nagsipalakpakan ang mga tao. Ipinaliwanag nila na ito ay isang makasaysayang record sa mundo ng auction, at tiyak na hindi ito malalampasan kahit sa loob ng susunod na 50 taon. Lumapit ang alagad kay Kamida at may kasiyahang ipinaalala sa kanya na siya ang nanalo. Ngunit sa halip na magalak, hindi mapigilan ni Kamida ang labis na pagkainis. Habang masayang nagsisigawan at pumapalakpak ang mga tao sa kanyang likuran, siya mismo ay nakaramdam ng matinding panghihinayang. Hindi siya makapaniwala na siya nga ang nagwagi. Dahil sa tagumpay na iyon, obligado siyang magbayad ng 16 na bilyon, at ang halagang iyon ang tuluyang magpapabagsak sa kanyang kayamanan. Makalipas ang ilang sandali, halos wala nang natirang tao sa lugar. Agad na tumayo ang grupo ni Kamida at lumapit kina Lin Xin na nananatiling nakaupo. Pinagkrus ni Kamida ang kanyang mga braso at may mapanuyang ngiting ipinaliwanag. Hindi ba't sinabi mong bibilhin mong muli ang lahat ng Chinese artifacts? Bakit ka lang nagdala ng kaunting pera? Ang pinakaimportanteng glass guanyin ay wala sa'yo. Paano ka ngayon haharap sa mga mayayamang elitista ng China? Walang silbi ang pagiging makabayan mo. Ngunit pareho lamang na tumingin sina Lin Xin at Xia Yuxuan sa kanila, hindi maintindihan kung ano ang pinagsasasabi ni Kamida.
Kasabay nito, tinawag ni Kamida si Saito Sabama upang dalhin ang kanyang samurai. Walang pag-aatubili itong sumunod at iniabot ang espada. Agad namang kinuha ni Kamida at dahan-daang inalis mula sa kaluban. May ngiti sa kanyang labi habang ipinaliwanag niya. Ayon sa kodigo ng mga mandirigma ng aming bansa, ang mga bigo at walang halaga ay maaari lamang bumawi sa pagkatalo sa pamamagitan ng sariling buhay. Pagkasabi niyon, bigla niyang inihagis ang samurai sa harap ni Lin Xin. Nabigla si Lin Xin at napatingin sa bumagsak na espada. Kinuha niya ito mula sa sahig at hinawakan na tila ba handang gawing sandata. Habang pinagmamasdan ni Lin Xin ang samurai, biglang kinabahan si Kamida. Natatarante siyang ipinaliwanag. Ngunit, ang mabuhay sa kahihiyan ay siya namang espesyalidad mo. Alam kong hinding-hindi mo kakayanin ang ganitong marangal na paraan. Bibigyan kita ng isa pang pagkakataon. Sa sandaling iyon, dinala ng isang lalaki ang Glass Guanyin at ipinakita sa lahat. Itinuro ito ni Kamida at mayabang na sinabi. Sige, mangutang ka, mangalap ng pondo, o umutang man lang sa bangko, 199 na bilyon, at ibebenta ko sa iyo ang Glass Guanyin. Sa ganoon, makukumpleto mo ang misyon mo at hindi ka mamamatay sa kahihiyan. Ano, paano? Ngunit ngumiti lamang si Lin Xin, saka itinuro si Kamida at malamig na sinabi. Wala lang, tinitingnan ko lang ang kawawa mong mukha. Dahil doon, galit na itinuro siya ni Cao Jun at malakas na sinabi. Natalo ka na nga, ang kapal mo pa ring magyabang. Maging si Kamida ay nagalit at mariin niyang ipinaliwanag. Nagkukunwari ka pa rin, sinusubukan mong ibaba ang presyo. Huwag mo nang pangarapin. Ngunit tumayo na mula sa pagkakaupo si Lin Xin. Harap-harapang inayos niya ang kanyang kwelyo, hinigpitan ito, at seryosong sinabi kay Kamida. Kamida, aso kang walang silbi. Wala ka talagang kwenta. Sa narinig, hindi makapaniwala si Kamida at agad niyang tinanong kung ano ang ibig sabihin ni Lin Xin. Mariin namang ipinaliwanag ni Lin Xin. Hindi ba't sinabi sa'yo ni Cao Jun na gusto kong bilhin muli ang lahat ng Chinese artifacts? Iyon ba ang pinaniwalaan mo? Sigurado akong sinabi niya nga, tama. Galit na sumabat si Cao Jun at sinabing, ano ngayon? Atras ka na ba? Binabawi mo na ba ang sinabi mo? Ngunit lumapit si Lin Xin sa estatwa at ipinaliwanag ng malamig. Pag-isipan niyong mabuti ang mga sinabi ko noon. Bibigyan ko kayo ng pahiwatig, ancient Chinese export artifacts. Galit na sumigaw si Cao Jun at bulyo nito. Ikaw mismo ang nagsabi na gusto mong ibalik ang mga artifacts na nawala sa China at napunta sa ibang bansa.
Ano ngayon kung ganon? Ngunit doon na biglang naunawaan ni Kamida ang totoong ibig sabihin ni Lin Xin. Walang paabi, agad siyang lumingon kay Cao Jun at malakas na sinampal ito sa mukha, ikinagulat ng lahat sa biglaang pangyayari.